Check lang natin yung mga for release nating unit. So, ito, 2023, ay 2024 na pala, sorry. 2024 Xpander GLS Automatic. Yan, i-release natin yan bukas. Approve sila ma'am via RCBC approval. Tapos guys, meron tayong i-release. Kababayan nating OFW rin. Galing pang Saudi Arabia. Kakauwi lang. Montero GT. So, ayan. Montero GT 4x4 automatic. I-release din natin to next week or tomorrow. Then yung black, tomorrow natin yan i-release. Client natin taga Manila lang. Ito, Xpander GLS na gray. Ayan, ang dami nating L300. Baka meron kayong unit na gustong makita guys, message nyo lang ako or comment lang po kayo habang nandito tayo sa stockyard. Ayan. For L300, naka free 2 months pa rin tayo. Then down payment na natin for this unit guys is 55,000. Yung mga L300 natin is 2024 na yung year model. So ayan, sandamakmak na L300. Mga for release na yan guys. Pakadaming unit. Then Mirage G4, free 2 months pa rin, pay after 90 days. Xpander Cross, free 1 month pa din tayo dito guys. So ayan. Parang recently ang daming naghahanap sa akin ng two-tone na white. So ayan, meron pa nga akong na-encounter na inquiry, sabi phased out na daw yung two-tone. So hindi guys, ayan o, meron tayo dito. Montero GLS, ganun din, free 1 month pa din tayo. Ayan. Anong kulay ba to? I think this is silver. Silver ba to? Ang hirap ay check ko yung kulay kasi ang dilim. Ayan. Lahat ng kulay ng Xpander meron tayo. Silver, white, red, then gray. Yan.
Lowest down payment natin for Xpander GLS is 16,000. Xpander Cross, two-tone. Then, meron pa din ditong Strada Athlete. Di pa yata ito nare-release. Medyo matagal na tong unit na to. Baka open unit to guys. Merong may gustong mag-avail ng Strada Athlete na puti. Message nyo lang po ako. Ayan. Comment lang kayo guys if meron kayong unit na gustong makita. Shout out nga pala sa mga i-release natin kay Sir Fernando. Yan, sa Dubai siya nag-work. Approve sila via RCBC. Then sa Sir Eugene, galing na siya ng Saudi. Kakauwi niya lang last Sunday. Tapos i-release na namin yung unit niya. Kay Ma'am Patricia and kay Sir Tim, Montero GLS Automatic, i-release na rin natin. Then marami pa tayong nakaschedule na for release next week. Yan. Mga nag-avail sa atin ng Montero GLS na may free 1 month. Tapos mostly yung mga preferred nila is yung Black Series Lux. So papakita ko yun sa inyo guys kapag na-release na natin. Yan. Tinignan ko lang kasi yung unit ko na i-release. Chinek ko lang muna kaya ako umakyat dito. So alam ko guys, di pa ako nakapag-update sa inyo ng October promo. Kahit late na, try pa rin natin gumawa. Yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood. Sana next time guys, isa na po kayo sa mga maging clients natin. Yan. Yan o, meron ulit puti doon eh. Ang daming puting Xpander Cross. Pero nung nakaraan kasi, medyo bumagal yung supply. Pero still, meron pa din. Yan. Gray. Yan. Ito yung top of the line natin sa Montero. Montero GT 4x4 automatic. Yung meron siyang sunroof. Yan. May vlog ako nito guys. Baka gusto nyong panoorin. Ayan. Meron din pala dito guys sa Strada. Ayan. Ay, athlete. Meron din tayong athlete. Ayan, na black. Pangat ng dala nating phone ngayon <laughs> guys. Strada Athlete.
Montero na itim. G4. So, ayun lang guys. Bye! Ay, kung meron pala kayong inquiries, message nyo lang ako 0933-561-5981. Tapos, kung hindi ko kayo masagot guys, pwede nyo rin i-message yung husband ko, si Joey Boy Palaboy, at 0906-220-2434. So, pwede nyo kaming i-message sa Facebook, Viber, WhatsApp, kompleto naman po yan. So, shout out nga pala dun sa client natin nung nakaraan, kay Mr. and Mrs. Visitacion. So, nakauwi na sila ng Cebu. Simula nung hinatid natin yung unit nila nung Friday. Ang ano kasi nila, departure is Monday. So, nakauwi na sila and nagbigay na sila ng feedback. Sobrang saya nila, ma'am. Lalo na nung husband niya kasi hindi daw natin pinabayaan si Ma'am Florivic dito sa Manila. Dumadami yung viewers natin, guys. Kung kailan mag-e-end na ako ng live. So, ayan. Mag-check nga tayo ng ano. Ito yung mabait namin car, Chucky. Ayan. Wait lang guys ha. Mag-check tayo kung may mga open unit dito para ipapakita ko sa inyo. Comment lang kayo guys kung meron kayong gustong makitang unit. Ito, may bukas na unit. So, ito yung loob ng Xpander Cross. Yan. Yung loob niya. Pangit lang yung phone na dala natin ngayon eh. Naka-charge kasi yung phone ko sa office. Xpander Cross to guys. Mga quick view lang. Check pa tayo. Itong Montero GLS. Naka-close. Naka-lock. Wala na atang open unit. Check natin tong Mirage. Sa mga gusto ng budget meal. Yan. Ito. Mirage, 0 down or free 2 months. Either of the two lang guys ha. Yan po. May mga select thing. So ito guys, so yung loob ng Strada Athlete. Yan.
Ako na to,
Mga